Testingin natin kung gumagana pa itong aking ultrasonic machine na yan. Oh. Tinimplahan ko yan ng bagong solution. Kaya puting-puti pa yan, hindi pa nagagamit, may bula-bula pa nga. Tetestingan natin ng fully set ng Mio Sporty ng tropa. Ayun. Nagpa-power pa naman siya, hindi ko lang alam kung nagpa-function pa. Ngayon ko lang ulit ito gagamitin dahil mahigit isang taon ko itong hindi nagamit. Ayan, tingnan nyo naman kung gaano kadumi. Tandaan nyo na lang. Napakaitim oh. Salang natin yan. Tapos hesitan natin kung ilang minuto natin isasalang. Pagka-effective pa rin yung kanyang paglilinis dito sa ultrasonic, normal na ulit natin yan na gagamitin dito sa ating shop. So sa ngayon, nakaset lang siya ng 5 minutes. Gawin natin 8 minutes. Yan. Tapos yung temperature, okay na yan. 50 na lang. Okay, start. Ayun. Hintayin na lang natin, no? Kung ano yung magiging resulta dito. Ayan, silipin muna natin. Ayan, oh. Nagbabubbles-bubbles na siya sa ilalim. So siguro, nalilinis niya na yung pyesa na ating sinalang. Takluban muna natin para maluto ng mas maigi. Ayan, meron pa siyang 7 minutes and 30 seconds. Ngayon na lang ang natitira ay 4 minutes and 56 seconds. May dumating na customer. Kaya si Ben ay nag-groove sa loob. Kaya medyo maingay. Pasilip ko na rin sa inyo yung actual na pag-groove. Ayan, si Ben ang gumagawa niya, no? Ayun, no? Fine linear groove pa rin yan, syempre. Hindi naman natin binabago yung gawa natin dito sa shop. So si Bien po ang gumagawa nito ngayon. Actual pyesa ng customer gamit yung ating mini lathe machine. Balikan naman natin ulit yung ultrasonic. Ayan. 55 seconds na lang ang natitira at ang temperature niya ay 38 degrees Celsius. Hindi pa masyado mainit yung machine. Silipin nga natin. Ayun oh, maitim na yung solution. So ibig sabihin tumalab. Ayan, medyo malinis na siya oh. Diba? Konting kuskus na lang yan. All right na. So malaking tulong pa rin talaga, no? Itong ultrasonic na ito. Tapusin lang natin yung timer na ating isinet para maipakita ko sa inyo yung finish na linis nitong ultrasonic cleaner na ito. Medyo matagal kasi ito natenga, hindi namin nagamit. Nabaling yung aming attention sa ibang bagay sa paglilinis ng mga pyesa. Pero ngayon, gagamitin na ulit natin dahil effective pa rin naman pala siya.
Kasama na ulit to sa aming paglilinis mga bossing. Ayan. Lub, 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 lub. Tingnan nyo, solution, no? Nangitim, oh. Di ba? Oh. Malinis na ulit. Konting kuskus na lang. Less time, di ba? Habang naglilinis ka ng ibang pyesa, may nakasalang dito. Ayun, no? Yung drive face. Oh, grabe, oh. Di ba? Nawala na yung itim. So, yung mga puti-puti na yan, mga boss, ano na lang yan? Bubbles. Dahil itong solution na ito ay ako lang ang gumawa. Marami naman kasing tutorial dyan sa YouTube kung paano gumawa. Medyo may kamahalan kasi ito. Babanlawan ko lang yung pyesa at ipapakita sa inyo. So, eto na. Oh. Di ba? Ayos na ulit. Malinis na ulit. Pwede na ulit. Pwede na ulit isalpak sa motor. Konting brush na lang yan. Tapos, hangin. Perfect na yan, syempre. So, gagamitin na po ulit natin. Normally, ngayon, yung ating ultrasonic machine dito sa shop sa paglilinis ng mga pyesa, especially maliliit na parts. So, yun lang muna, mga boss. Ride safe and God bless.